Ikaw, ano ginagawa mo dito? Di ba, umpo ka to ng mga bayarang babae? Siguro bayaran ka din, no? Kaya palang ganda-ganda ng suot mo lagi. Matagal mo na ba ako niloloko?
Eh, tarantado ka pala! Ano ba yan? Ang init!
Ate, ate, nakita ko si, nakita ko si Kuya may kasamang babae sa may tumpukan.
Oh! Saan? Ginagawa ng kuya mo doon?
Doon sa may bayaran.
O sige, pupuntahan ko na.
Ay, pogi. Ito, si Isa. Maganda, sexy, budget meal lang. Um, three thousand. Pero kung tatawad ka pa, pagbibigyan kita kasi pogi ka naman. Macho pa. Ano?
Tsaka, huwag kang mag-alala. Papaligayahin kita.
Ano, gusto mo ba? Kano? Ano?
Oo. Oh, siya sige. Patusin ko na yung three thousand mo.
Hindi ka natatawad?
Di na. Basta sa'yo eh. Eh.
Ayos ah.
Bonggang kausap to.
Kaya, akin one K ha?
Oo naman. Yan. Hindi ka magsisisi.
Papaligayahin mo to si Manong ha? Pogi.
Hoy! Tarantado ka? Anong ginagawa mo dito, ha? Ipagpapalit mo ako sa malantod na to? Ha? Kaya pala wala kang maibigay sa akin na pera dahil ginagastos mo sa babaeng to. Itong babaeng to na Makate.
Ikaw, ano ginagawa mo dito? Di ba, umpo ka to ng mga bayarang babae? Siguro bayaran ka din, no? Kaya palang ganda-ganda ng suot mo lagi. Matagal mo na ba ako niloloko?
Eh, tarantado ka pala eh. Kaya ako nandito kasi sinusundan nga kita, hinuhuli kita. O ngayon, hindi mo alam kung ano sasabihin mo kasi huli ka na?
Eh, kinakausap ko lang naman itong mga to eh.
Kinakausap? Eh, tignan mo nga yung suot ng tuwit na babaeng yan.
Ikaw, nasaan ang customer mo, ha? Siguro, tatagpuin mo rin yun dito, no? Ha, tagal mo na nga talaga ako niloloko.
Pasalamat ka nga, eh, pinagtitisan kita eh. Ay, ang itsurang mo yan, nakahanap pa ng itsura kong ganito? Pagtitisan ka lamang? Ano, mas gusto mo to? Sige, magsama kayo! Sa kanya mo ubusin lahat ng pera mo. Ikaw, isa pang bakla ka. Ang laki-laki ng katawan mo, hindi ka magtrabaho ng ayos. Magsama-sama kayo mga mababaho!
Ano, Pogi? Iniwan ka na ng asawa mo.
Tumigil ka nga! Napag-initan na ako ng asawa ko. Ikaw talaga, wisit kang bakla ka! Bayot!
Ito naman, akala mo ng Pogi. Pera naman ang habol natin sa kanya. Huh? Kainis, sayang three K.